Ma'am, nanlilibre ako ng sakay, ma'am. Pa-Antipolo, pa-Teresa. Libre lang po. Vlogger ako, ma'am. Ayaw mo, ma'am. Sir, nanlilibre ako ng sakay, pa-Antipolo, pa-Teresa. Libre lang. Vlogger ako, boss. Nanlilibre ako ng sakay. Pa-Antipolo, pauwi na rin kasi ko. Pasa ka ba? Tara, libre lang. Kasi pag pauwi na ako, nanlilibre na lang ako ng sakay. Tsaka sa Antipolo. Ha? Libre lang. <laughs> Ayaw mo? Ikaw po, ma'am. Nanlilibre ako ng sakay, ma'am. Ayaw mo, ma'am. Ah, sige po. Sir, nanlilibre ako ng sakay. Pa-Antipolo. Kay sir, libre lang. Pauwi na ako ng Antipolo, pa Teresa. Ma'am, nanlilibre akong sakay, pa Antipolo, pa Teresa. Libre lang po. Sir, nanlilibre ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Libre lang po. Kasi pauwi na rin ako. Ayaw mo, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Ma'am, nag-aantay po ba kayo ng jeep, ma'am? Nanglilibre ako ng sakay. Pa Teresa po kasi. Ayaw mo. Ah, sige. Thank you po, ma'am. Sir, nag-aantay ka ba ng jeep? Pauwi na kasi ng Teresa eh. Nanlilibre ko ng sakay. O, pasan ba kayo, sir? Saan sa Teresa? O, tara. Sa ano ko, Ridge Point eh. Nag-aabang ng nagsasabay na lang ang pauwi. Vlogger ako, sir. Ayan na. Camera. Tara, sir. Libre lang. Oo, sir. Ah, content ko talaga to, sir. Pagka pauwi na ako, kasi doon din naman ang way ko, sasabay na lang ako ng ano. Libre lang, sir. Sa mismong palengke kayo, sir? O, sige, sir. Tama na. Ah, yan talaga content ko, sir. Nanlilibre ako ng sakay. Doon ako lagi sa may tikling nag-aalok, kaso walang sumakay kanina eh.
Thank you po. Kanina pa ako nag-aantay ron. Layo puno eh.
Oo, kasi doon pa lang, ang dami ng pasahero eh. Diyan ka ba nagtatrabaho, sir?
Oo, sir.
Anong trabaho mo dyan?
Ano, swimming pool? Private pool?
Anong ginagawa mo?
Ano, nagpapalitada?
Ah, ano? Ginagawa pa lang.
Oo.
Shoutout ka muna, sir. Baka may gusto kang i-shoutout. Eh, tama ba, sir?
Oo.
<laughs> Shoutout ka muna, sir. Baka may gusto kang i-shoutout. <laughs> Wala ba, sir?
Ay, eh. Wala eh.
<laughs> Huwag kang mahiya, sir. Kasi sayang ang pagkakataon. Minsan lang to. Ah, may asawa ka na ba, sir?
Wala sir, binata.
Ah, binata pa.
Oo.
Buti ka pa, sir. Malaya pa.
<laughs> Malaya pa.
<laughs> Malaya pa, sir. No? Wala pang ano, kahit jowa, wala.
Wala sir eh. Walang naliligaw eh.
Malay mo, eh, isa sa makapanood nito, sir, magustuhan ka.
<laughs> Malay mo.
<laughs> Sana, sir, no? Diba mo na?
Magandang hapon, Comelec Checkpoint. Biyahe po kayo?
Apo, sir.
Pasahero?
Ah, nilibre ko lang, sir, ng sakay. Nanlilibre kasi ako ng sakay. Eh, pag pauwi na ako, Lilibre.
Taga saan ka ba, sir?
Sa Ridge Point ako, sir.
Ah, malapit lang. Taga lang tayo ng...
Oo, tapos sa paano, pa dyan sir, palengke eh.
Ah, dati kang taga Quezon City.
Opo. Ah, nakalipat lang ako sa may Ridge Point.
Okay, ingat-ingat sa biyahe, ha?
Ah, sige sir. Thank you, sir. Ah. Thank you, sir.
Nagpa-vlog ka?
Opo, vlogger ako, sir.
Ah, okay. Shout out sa mga riders.
Ah, okay. Thank you, sir. Saan ba tayo, sir?
Dito na lang, sir. Sige, sir.
Ah, sige, sir.
Sir, thank you.
Ah, sige. Thank you, sir. Ah, thank you po.